Luto, luto ni Babaeng Pinagpala. Ayan po. Magluluto tayo ngayon ng bulalo. Ayan. So, this is it. Nag-enjoy po kayo sa aking lutong bulalo, guys. Ayan na siya. Ayan na nga. Luto na siya, guys. Luto agad. Luto. <laughs> So, thank you very much to all of you guys. I love you all. And thank you for the support always in my live stream and also my videos and my short video. I love you.